Ngayong araw, dahil Christmas season, magbibigay ng munting regalo si Senator Raffy Tulfo sa mga rescue dog sa P A W S or sa Philippine Animal Welfare Society at may makakasama tayo. Tara! Nako, galit ata. Hi, Tyler! Hi, Buddy! Kamusta ka? Okay, so ngayong araw makakasama natin si Tyler at saka si Buddy. Si Mimi kasi ay bagong panganak, so hindi natin siya makakasama ngayon. So, Tyler, ready ka na ba na magbigay ng mga dog food sa mga rescue na aso doon? Ikaw, Buddy, ready ka na? Ngayong araw kasama natin si Miss Ana Cabrera, ang Executive Director ng P A W S. So, Miss Ana, ah, ngayon po dahil Christmas season, dahil alam na po natin na si Senator Raffy ay talagang dog lover. Kasama po namin si Tyler, isang golden retriever, and then si Buddy naman po ay isang aspin. Miss Ana, ilan po ba yung mga aso at pusa natin dito?
Uh, meron kami mga seventy-four dogs and about a hundred and twenty-five cats physically nandito. Although may mga sa mga bahay ng mga, ah, volunteers namin, meron sila mga kinikip na mga siguro mga fifty to sixty na sustentado namin. Kumbaga, we give them food, free medical care. Hindi lang mai-admit sa shelter yung mga na-rescue kasi nga punong-puno na kami. Thank you, ano, Tyler at saka Buddy sa pagbisita sa amin. Thank you din kay Senator. So, importante, importante talaga yung donation kasi nga medyo mahirap talaga nitong nakaraang taon for us.
So Miss Ana, kanina may mga nakita kami dito. May makita ko kanina parang may mga dogs, tapos parang may mga kinapon po yata.
Oo, yung mga nandyan ay mga naghihintay sa kapon or kakakapon lang kasi we are a low-cost spay neuter clinic. Ah, importante yung kapon sa advokasya namin kasi we believe na ang pagkapon ay pag-prevent ng rescue at pag-prevent ng pet homelessness or yung mga strays sa labas.
So, yung PAWS, hindi lang kami yung reactive, yung, ay, okay, may stray, kawawa, rescue natin. Okay naman yun, kaya lang mas maganda kung na, aano natin at the root of the problem, yung talagang pinakaugat ng problema. So yun, pag nagpakapon tayo, mas nababawasan natin yung mga nangangailangan ng tulong sa labas. Ang daming mga aso na sa pound, na kolekta, kasi bigayan lang ng bigayan ng tuta. Kapag nanganak yung aso, nanganak yung pusa, bibigay yung kuting. So, para maiwasan to, magpakapon tayo ng ating mga alagang hayop.
So dito, Miss Ana, yung mga dogs natin and cats, ah, regarding naman dun sa mga pag-adopt, ano yung process natin?
Ay! Okay. Ah, kasi kami gusto namin talaga masigurado na yung mga animals that we rescued from cruelty, abuse, hindi naman sila mapapapunta sa masamang kamay kasi ang dami na nga nang dinanas nila. So we really screen our adoption applicants, no? So mag, mag-fill out sila ng form. Sa website meron na, please adopt. Pag na-fill up nyo na yung application form na yon, meron magko-contact for interview. Merong Zoom interview initially. And then for the second interview, pupunta na dito sa shelter. Meron pang ang, ah, proseso by which na, halimbawa may existing pets sila, imi-meet ng pet nila yung, ano, yung animal. Or pwede din naman na may, may arrangements that can be made na may pupunta to do the ocular inspection. Uh, basically, we want to know yung lifestyle ng adoption applicants. Kasi um, hindi lang to yung, ay, basta mag-a-adopt, tapos bibigay na sa'yo, uh, or bayad, ganon. Wala. We want to know na you're really ready to have a pet for, ano, kasi lifetime commitment yan, thirteen years. thirteen to fifteen years ang ibubuhay ng isang pet. So, kailangan ready ka talaga.
Dito, Miss Ana, talagang nakita natin na yung PAWS, kumbaga talagang ina-assess natin, hindi yung ibibigay lang natin yung aso. Talagang kailangan ma-secure natin or ma-assure natin na yung mga dogs and cats is mapupunta talaga sa tao na talagang ituturing sila na pamilya. No po.
Oo. Actually, ano eh, may mga iba sasabihin nila mataas daw yung standard kasi hindi kami nagpapa-adopt yung on the spot. Yung minsan, ah, na, na meron kami adoption stalls, tapos di kami agad nagpapa-adopt dahil nga gusto namin, you, we want people to sleep on it. Kasi minsan bugso ng damdamin eh, napapa-, napadaan ka sa booth namin, naawa ka, tapos gusto mo nang kunin, pero hindi mo napag-isipan. So gusto namin natutul-, natulugan nila, na, napag-isipan nila, tapos, ah, kakausapin nila na ito yung mga gagawin ha. So we want you to be fully decided. Ang maganda naman, most of our mat-, matchmaking, okay naman na nangyari. Most of our adoptions are so successful. Meron kaming, um, Facebook group ng adopters and fosters ng PAWS. Tapos minsan yung iba nasa Canada na, yung iba nasa Berlin, ah, London, ganyan. May, tapos pinapakita nila yung dog naglalaro sa snow.
Ah, tapos may Thanksgiving sila with the dog, may birthday yung dog, may birthday cake. At I think that's what every dog deserves, na maging part ng pamilya.
Ah, di ko na patagalin, pwede mo ba kami na i-tour, makita namin yung mga dogs and cats?
Ito yung office namin. Oh, pwede muna dito iwanan sina Tyler, no? Kasi pupunta na tayo sa animal areas. So, ayan. Tapos meron kaming ano, calendar na binibenta <laughs> for Christmas for twenty twenty-four.
Yeah.
Ito yung mga picture ng mga rescues namin. So, three hundred pesos to. Tapos ito yung mga merchandise. Kasi ayaw din lang namin ng basta na lang. Kasi dati hihingi kami ng donation. Um, gusto namin, nag-work din kami. Like, yun, yung, yung clinic namin, it's a low-cost clinic.
Yung mga ganito.
So, it's, it's trying to pay for the cost of the shelter. Yung mga merchandise na to, it pays for yung mga expenses namin sa shelter. So, very important din yung ganon. Meron nga kami ano eh, bagong programa, Libreng Kapon. Ah, yung Libreng Kapon, nagpartner kami sa Vets in Practice, isang private clinic.
Ayun, sige ma'am, discuss natin yan.
Tapos dahil generous sila, nag-ano sila na yung mga mahihirap talaga ha, so i-assess namin, um, mga hindi maka, maka-afford, ano sila, mabibigyan sila ng libreng kapon, mga twenty libreng kapon.
Yes po. Oh, nice.
Pupunta lang sila sa Vets in Practice. So, ito yung adoption rates namin. Medyo nakakalungkot kasi last year, fifty-nine cats and thirty-two dogs ang na-adopt.
Mm-hmm.
This year, mukhang mas mababa pa kasi twenty-seven cats lang and twenty-two dogs.
twenty-seven.
So, medyo nalulungkot kami. Parang marami rin yatang mga tumutulong na rin sa labas.
Mm-hmm.
Pero siguro it's a good thing kasi sila na mismo yung nag-a-adopt. Yung iba naman, siguro marami na rin kasing mga ibang shelters.
Mm-hmm.
So, pupunta rin sila doon. Pero sana makapunta pa rin sila <laughs> para mag-adopt.
Yes po.
Kasi yung iba nandito, more than six years na yung ibang dogs namin eh.
Yung mga...
Oo. Ito yung, ah, bagong rescue namin, si Mateo. Ito yung na-rescue yan sa San Mateo, Rizal. Yung ano niya, genitals niya, lumobo talaga. Pero after a few shots nung vincristine, and then ano, medyo bumaba na yung tumor. Tapos okay naman siya. Ah, kumakain, na, na-blood test na rin siya ni Doc. So mukhang okay naman si Mateo for today. Si Doc Azel, siya yung shelter veterinarian namin. Si Greg yung ah, clinic assistant. So sila yung araw-araw na nagkakapon ng at least twenty animals per day. Um, so ito yung isang nakapon nila, male dog. So dito rin ginagawa yung operasyon ng mga Yung mga na-injure na animals, mga na-rescue namin, so dito rin sila. <laughs> Araw-araw yun. Ang shelter kasi is exclusively for victims of cruelty or neglect.
Mhm.
So pag meron talaga kaming kakasuhan, dapat ma-admit. Kasi yung korte, hinihingi yung animal eh, na presentation of evidence.
Mm.
So dun pa lang sa kategoryang yun, puno na kami. Itong mga matatanda na namin, sa pag pink yung collar, babae.
Mhm.
Pag blue yung collar, lalaki. Pero nakikita mo, pag ganito, na lumalapit pa siya, medyo hopeful pa siya na ma-adopt siya. Ibig sabihin, medyo bago pa lang siya sa shelter, hindi pa ganun katagal.
Mm.
Si Ai. Pero kapag nakikita mong wala na masyadong interest, katulad nung pusang yun, hindi na siya lumalapit, medyo matagal na siya.
Mm, so
Ibig sabihin, parang medyo nag-lose hope na siya na ma-adopt pa siya. So parang hindi na masyadong pinapansin. Ganun din sa mga aso, na pag medyo matagal na, tapos di pa na-adopt, nakita namin parang hindi na masyadong lumalapit.
Malungkot na, hindi nakikipag
Oo. Ito yung mga dogs. Teka, sana, oo, sana marinig, marinig niyo ako.
Pwedeng dogs na tayo, ma'am? Ayun. Oo nga.
So, makahol lang sila, pero hindi sila aggressive.
Opo.
Ano, usually kasi pag may barrier, ang dogs talaga, tatahol. Kasi itong mga to, pag may tumatayo sa harapan, ibig sabihin may volunteer na mag-walk. So, nagpapapansin sila kasi gusto nila, sila yung unang ma-walk.
Itong si Blessing twenty? twenty seventeen, itong si Blessing.
Kaya kita mo, wala na siyang interest. Hindi na siya lumalapit.
Oo nga.
Pag medyo, ano sila, hindi na hopeful, hindi na masyadong, oo.
Nakakalungkot din, 'no? Parang nalungkot ako sa itsura niya.
Parang nasa-sense nila na, ay, wala namang, wala namang interesado sa akin eh.
Ay, hindi naman. Nakita mo si Blessing?
So, hindi na sila, um-, hindi na sila umaasa.
Lumalungkot.
Hindi na sila umaasa. Ito naman yung F I V. Yung F I V ng cats is parang H I V in humans. Pero di ba pag H I V, hindi naman yun contagious.
Opo.
Um, they can still live long normal lives. Basta, ano, kasi naipapasa lang naman ng F I V through deep intramuscular bites, which hardly ever happens in cats naman. So, mi-, nandito na rin yung cats with kidney problems na naka-renal diet sila. Yung isa medyo may isa lang yung mata, si Cornelian.
Tinanggal, tinanggal na po yung isa niyang mata, tas bulag na rin yung isa.
Isa, ah, bulag na rin pala yung isa. So yun ang gusto ng P O S, na meron tayong education, meron tayong kapon program, may prosecution. Hindi kami pwedeng, ay, ah, yung itong dog na kakatayin, ire-rescue namin. Sasampahan din namin yung kaso ng nagkakatay. Kasi pag di natin sinampahan yun, yung nagkakatay na yun, magmo-move on lang sa another dog, kakatayin niya, magiging may impunity lang na nangyayari.
Tama.
So kami is always, ano yung solusyon? So ito yung mga nasa quarantine pa. Ito yung welcoming committee ng quarantine.
Hello, anong name niya, ma'am?
Si Orange yata to. Orange. Si Marcy na, na ano sa Marcos Highway, na-trap siya sa may island. Meron kami actual rescue, pero ang babait yan. Si Q C. Well, sa Q C.
Q C galing.
Oo, at ito super sweetheart to. Hindi, actually, hindi ko alam kung ba't nandito pa siya kasi alam ko pwede na siya sa isama sa ano eh, baka may mga shots lang na hinihintay si Doc.
Oo nga.
Ito yung isa sa pinakamatagal namin. Nangangagat pa rin siya kasi, kasi nung na-rescue namin siya, tinalian siya ng alambre, nagdig dito sa skin niya.
Hanggang ngayon, ma'am.
So malaki din ang trauma ni Asi. Ito nasagasaan. Oh no. Okay. Dati nandito siya, may wheelchair si Leah. Pag, pag nandito si Kuya Jun, tinatakbo niya ng naka-wheelchair.
From, ah, kay Sir Raffy po, ayan, galing kay Tyler and kay Buddy.
Ang daming food! Ang daming food! Mm.
Iyon, para po sa mga cats and dogs po natin.
Mm.
So, ibaba na po namin para at least mabigay na po sa mga dogs and cats.
Sige. Maraming salamat.
Sana ma'am makatulong po ito.
Nagpapasalamat kami kay Tyler, kay Buddy, at syempre kay Senator Tulfo for his donations. Maraming maraming salamat at maligayang Pasko sa inyong lahat.